So guys, hello, hello sa inyo lahat. Joke lang, joke lang. Hello guys, bibili nga po ako ng ice cream at sobrang init nga ni. Papasimangot na nga yung ate girl nyo nga ni. Sobrang init. Uy, hindi naman twenty, hindi naman nakakaubos. Tapos mga namin sa bahay nakakaubos. Bumili kami. Bumibili ako ng yelo, nilalagay ko sa tumbler. Eh wala, sila pa rin nakakaubos. Ilang inom lang ako eh. Ay Diyos ko po, ina. Bilis ko na lang yung paglalakad. Baka pa maabutan ng init. Ay mainit na nga pala.
Pabili nga pong ice cream.
Kaya nakasimangot.
May tig fifteen po.
Nang?
Ice cream.
Bumibili na nga ako dyan ng ice cream.
Ano ice cream?
Natagal pa ako dyan pumili.
May tig fifteen po.
Sabi ko, fifteen, may nakita kong tikita na malaki.
Eh,
Ay, hay na lang pinili ko.
tig fifteen ba?
Sabi ko, mamahal na. Eh, malaki-laki din naman niya.
Eh, ito tig fifteen mo.
Okay na yun. Ay, tumakbo na nga rin ako
Magkano po yun na? Oh.
Alin?
papauwi niyan. Pakinggan niyo na muna.
Ayun po ah.
Ito ba?
Hindi po yung isa.
Ito.
Hindi po, ayun oh.
Ito ba?
Yung ano po, nasa cup.
Eh, ito ba? Eh, sa kabo, twenty-two ito eh. Eh, twenty-five rin. Ito pala ang twenty-two ito. Parehong twenty-five ito eh.
Ay, napakainit na nga yung nga ni.
Ayun po ah, magkano po yun?
Ito ba?
Opo.
Ito.
Hindi po, ayun po yung una yung sinabi ko.
Ito.
Ayun po, ayan.
Ito. Sampu.
Ay, ang gulo ko nga pumili.
Pabili nga.
Huwag na natang sasapat ko, ina.
Ilan?
Isa lang po.
Eh, meron. Ay, kapag ano nang pagsasabi ko, wala na akong masabi.
Hmm.
Sobrang tagal, ay nahiya na lang ako. Ay, binayaran ko na. Hinintay ko pa ang suklay. Ito na nga ang binili ko. Malaki-laki rin naman. Isa pa sa maliit na bibilhin. Ay, Diyos ko po. Yan nga ni. Ay, patakbo na nga ni ako sa sobrang init. Pinapakita pa, baka matunaw. Nakatatlo nga ako. Kaya uwi na sa umaga. Kauwi ko bumili din ako ng ice cream. Tumakbo na nga ni ako dyan. Ay, pakinggan nyo na lang. Pero wala akong salita dyan, ha. Mm. Ay, nag-video okay pa nga ni. Nakakahiya naman sa inyo. Ay, nakauwi na nga ni ako sa bahay. Hinanap ko ng camera. Hinuhulog pa nga ni. Pwede ko na sa pitaka. Ay, taob pa nga ang cellphone. Pinaka nga binilisan ko na lang ang pagkuha. Ayan nga ni. Pinapakita ko nga sa inyo. Di ko nga alam kung ano pangalan. Basta na lang ako riyan kumain. Ayun lang, bye. Like and follow. Bye.